Pasyal tayo sa maisan. Yan, ito na yung mais namin noon na inatake ng uod. Buti na lang ay nakasurvive siya sa napakaraming uod noon. Hmm. Yan pa, yung sa tabi ng daanan, oh. Dito, tingnan natin sa kabila. Ito, mayroon dalawa-dalawang bunga, oh. Yan. Dalawa. Hmm. Ito pa isa. Yan. Oh. Yan. Kala ko noon hindi na ito maka lusot nung inatake ng uod. Plus yung nahabagat pa. Buti na lang ito. Thank you Lord that nakasurvive yung mais namin. Yun. Malayo oh. Yan.